At saka, alam mo sa totoo lang, nai-stress ako sa inyong dalawa eh. Lalo na sa'yo. Stress na stress na ako. Alam mo ba, nawawala yung ganda ko sa sobrang stress ko sa inyong dalawa. O, isa ka pa, tatawa-tawa ka dyan. May nakakatawa ba?
Opo, opo, ma'am.
Eh, ma'am, kakain lang naman po ako. Ano po ba problema niyo doon? Hindi naman po kayo magbabayad sa kinain ko eh.
Oo nga. Pero ayoko dito na nakikita kita kasi nakakasiwa ako.
Eh di pumikit na lang po kayo, ma'am.
Hindi ako nakikipagbiruan, ha? Ano ba yan?
Balot?
Tagal-tagal naman nung antay kong sasakyan.
Balot po! Bili na kayo! Ay, madam! Bili po kayo ng balot, madam. Naku, madam, mainit-init pa to. Napakasarap nito, madam. Tsaka, sobrang sarap din ng timpla ng ano ko, suka.
Ano ka ba? Talagang dito pa talaga sa harapan ko? Alam mo, hindi ako kumakain yan. At saka isa pa, parang tingin ko naman dyan sa paninda mo is bulok na yung sisiw niyan.
Ay, naku, madam, hindi po. Ah. Tsaka, sixteen days po to, madam. Pasensya na po, madam. Timing langgam. Madam, bili na po kayo, madam. Hindi po bulok yung sisiw.
Hoy, para sabihin ko sa'yo, kahit sixteen days pa yan, hindi masarap yan. Hindi kasi ako kumakain yan. At saka, alam mo, ikaw, ganyan ka na lang ba talaga? Yan lang ba talaga trabaho mo? Hindi kagaya ko. Nagtatrabaho ko sa real estate company. Alam mo sa totoo lang, marami akong pera. Malaki yung sinasahod ko. Kaya nga, tingnan mo ako, yung kasuotan ko, oh. Kasi mayaman ako. Hindi kagaya mo. Tingnan mo nga yan. Magmula sa sombrero, lahat, badoy. Ah! Kakas.
Grabe naman po kayo, madam. Eh, nagbebenta lang naman ako ng balot eh. Hindi naman kasama doon na insultuhin mo yung pagkatao ko, lalo na lalo na pag, pati yung pagkababae ko.
Wow! Pagkababae, saan banda dyan? Nakakasiwa kasi yung pagmumukha mo. Alam mo ba yon? Nakakairita. Dito pa talaga sa harapan ko, benta. Marami naman dyan, no? Magbenta ka dyan, hindi dito.
Sige po, madam, pasensya na po ah. Bibili po ba kayo o hindi?
Hindi. Kasi hindi naman talaga kumakain yan. At saka isa pa. Yung trabaho mo na yan, trabahong mahirap, isang kahig, isang tuka, mamamatay ka na lang mahirap niyan.
Sige po, ma.
May isa nga dyan.
Grabe naman.
Biyerna.
Ay, naku, sana ma-close ko yung deal ng kliyente ko. Naku, I'm sure malaking pera na naman to. Ay, naku. Ayan, nandiyan na yung Grab ko. Alis na nga!
Ay.
Tagal-tagal naman ng kliyente ko.
Hi, good evening, ma'am. May reservation ka po ba?
Ano kinaganda sa evening? Saka, obvious ba? Pupunta ba ako dito kung wala akong reservation?
Ah, ma'am, pasensya na po ah. Tinanong ko lang naman po, tsaka, ma'am, masyadong mainit ang ulo mo ah.
Talagang mainit. Ikaw ba nang sumalubong sa akin? Saka, matanong nga kita, buti na-hire ka dito. Tsura nito. Alam mo ba na may pagkakahawig ka sa hito? Ano ba naman yan? Alam mo kung ako yung ano dito, may-ari, baka hindi kita hinired. Diyos ko naman, kahit sinong customer niya ay matatakot sa'yo.
Gra- grabe naman manlait to.
Ano?
Mukha naman agnas yung mukha.
Pakiulit nga, may sinasabi ka ba?
Ah, wala po, ma'am. Ang sabi ko po, ma'am, ang ganda-ganda po po, ma'am.
Hoy, maganda talaga ako, no? Saka, ano yung tawa-tawa mo dyan?
Wala po, ma'am. Kasi, na-amaze lang po ako sa gan- ganda mo.
Hoy, for your information ah, ako yata yung Diyosa ng kagandahan dito at kahit sinong maganda dyan, walang makakatalo sa akin. Tatawa-tawa. Kahit tumawa ka dyan, di ka nakakatuwa. O, tingnan mo, oh. Kahit anong tawa mo dyan, pangit ka pa din. Ano? May sasabihin ka pa?
Ah, ma'am, ikaw po. May sasabihin ka pa po ba?
Umalis ka na nga dito! Nakakasiwa yung pagmumukha mo eh!
Sige po, kuha po kitang tubig, Miss Ganda. Ah, sige po.
Kapal ang mukha mo! Bilisan mo! Baka ano naman itong mukhang hito na to? Alam mo naman, nakakatuwa. Tsura, nakakagigil ang pagmumukha eh. Wisit. Ganun ba naman yung makakasalubong mo?
Ah, ma'am, ito na po yung water mo, Miss Beauty po, ah, ah, Pool.
Akin na nga! Ayusin pananalita mo, ha?
Sige po, ma'am, may iutos ka pa po ba?
Wala na! Dahil may inaantay ako dito. Darating dito yung kliyente ko. And I'm sure, mako-close ko yung deal namin. Oh, dadami na naman pera ko.
Ah, sige pa, ma'am.
Ano, ikaw?
Enjoy ka po dyan, tsaka, ma'am, yung mukha mo po. Nasobra sa makeup. Alis na po ako, ah.
Oh. Hoy! Kaya sama sa makeup na maganda to, no? Hindi kagaya mo, mukhang ito! Payatot na to. Gigil. Ay! Tagal-tagal naman kasi nung kliyente ko eh. Ano ba naman to? Oras ba darating yun? Kanina pa ako dito eh.
Balot!
Oh, pare.
Balot po! Bili na kayo ng balot!
Ah, sige, papunta na ako dyan.
Ay, ano yun? Napakan ko yung kuhol. Kawawa naman yung kuhol. Nabasag yung shell. My God, pearly shell. Ay, eh, naiwan yung bag ng mama. Kuya! My God! Kuya! Hoy! Nako, nako mama! Yung bag, bag niyo po ba to, di ba?
Ah, oo, akin nga. Alam mo, napakabuti mong tao talaga eh. Kung ibang tao siguro, hindi na binalik yung bag ko.
Kaya nga talaga eh.
Nga pala, gusto mo ba ng pera para mabawi ako sa'yo?
Ay, naku, wag na po kasi ayos lang naman po sa akin eh. Tsaka, nagbebenta lang po ako ng balot. Gusto niyo po bumili?
Ah, hindi na. Alam mo, ganito na lang. Samahan mo na lang ako dun sa restaurant ko.
Bakit po?
Lilibre na lang kita.
Ay, naku, talaga po. Naku, matagal na panahon na po ako nakapasok ng restaurant mula nung nalugi yung <laughs> business ko. May sari-sari store kasi ako dati, kaya nalugi. Kaya eto, nagbabalot na lang po ako. Pero isasama niyo po talaga ako?
Para na makabawi ako sa'yo eh.
Ay, naku, maraming salamat po kasi nagugutom na rin po talaga ako eh, kasi paggabi na, oh.
Sana, tara na.
Ay, ngayon na po. Oh. Oh my gosh, sir!
Ah, nga pala.
Ito na ba yung five-star restaurant, sir?
Oo. Hindi ba mauna ka na lang kasi may tatawagan pa ako eh.
Ang dami tao, oo. Baka mukhang masarap yung pagkain. A- ako, sir, mauna?
Alam mo ba yung Diyos na nakagandahan?
Eh, sige, sir, ha? Basta sunod ka po, sir, ha? So, order na lang po ako sa loob.
Antayin mo na lang ako dun ha.
Ako, maraming salamat, sir, ha? Kakahiya? Oh my gosh! Ay, aba, may pakandel! Aesthetic! Grabe! Ang ganda-ganda naman dito, oh. Naku, bait-bait naman ang mama ko.
Hoy!
May libre pa.
Ba't nandito ka? Talaga, pumasok ka pa talaga dito, ah?
Ay, di ba kayo yung babae kanina?
Obvious ba?
Ah, grabe. Wala pa rin pong pinagbago, ah.
Walang pinagbago. Eh, ikaw nga, wala kang pinagbago eh. Ay, saka... Hmm. Alam mo, sa totoo lang, nangangamoy sisiw ka. Naligo ka ba? Ha?
Opo, bakit po?
Alam mo bakit? Ewan ko ba kung, kung saan nanggagaling yung amoy na yan?
Sa sisiw po siguro. Nandito po pala kayo sa loob ng restaurant. Ano po ginagawa niyo dito?
Alam mo, sa totoo lang, anong ginagawa ko dito? Nandito ako kasi makikipagkita ako sa kliyente ko. At I'm sure, makaklose ko yung deal na yon. At dadami na naman yung pera ko. Eh, ikaw, ba't nandito ka?
Ah, kakain po ako dito sa restaurant.
Hoy! For your information, hindi ka bagay dito. At sa, dito ka kain, sure ka? May pambayad ka ba?
May sponsor po, sponsor po ako.
Ay, sponsor? Sino naman ang sponsor sa'yo? Kapal naman ang mukha nito?
Eh, bakit po ba? Bawal po ba ako pumasok dito?
Oo, bawal. Itsura mo pa lang, oh. Alam mo mga pumapasok dito, yung mga mayayaman, yung magagarang damit, like, mm, tingnan mo ko. Eh, ikaw, tingnan mo nga yan. Mukhang, Mm, baduy. Saka gusgusin. Paslupa talaga. Tsura pa lang eh.
Ah, sige po ma. Wala na po akong time makipag-away sa inyo. Papasok na po ako. Doon na lang po ako sa table.
Ay, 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 ay! Hindi ka pwedeng pumasok dito? Ha? Hindi ka bagay dito? Waiter! Waiter! Ang bilis!
Ah, yes po, ma'am.
Hoy, waiter! Paalisin mo na nga to! Nangangamoy sisiw naman dito eh. Hindi naman yan bagay dito.
Ma'am, teka lang po ah. Customer pa rin yan, kaya hindi ko pwede paalisin yan dito. Tsaka ma'am, bakit ba ikaw nagdidesisyon kung papaalisin ko siya dito? Eh, customer ka lang din naman, di ba?
Oh, wala kang magagawa. Eh, tingnan mo naman yan, oh! At saka isa pa, di ba customer nga ako? Customer is always right. Kaya palabasin mo yan! At saka, alam mo sa totoo lang, nai-stress ako sa inyong dalawa eh. Lalo na sa'yo. Stress na stress na ako. Alam mo ba, nawawala yung ganda ko sa sobrang stress ko sa inyong dalawa. O, isa ka pa, tatawa-tawa ka dyan. May nakakatawa ba?
Opo, opo, ma'am.
Eh, ma'am, kakain lang naman po ako. Ano po ba problema niyo doon? Hindi naman po kayo magbabayad sa kinain ko eh.
Oo nga. Pero ayoko dito na nakikita kita kasi nakakasiwa ako.
Eh di pumikit na lang po kayo, ma'am.
Hindi ako nakikipagbiruan, ha? Waiter, palabasin mo na. Please lang. Ayaw mo palabasin? Ano? Hindi ka talaga aalis?
Ay, ma'am, ano ba?
Teka lang, ma'am!
Dito na. Ah, ay, ah, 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 sir, ikaw pala yan, sir.
Ano bang nangyari dito?
Um, pinapaupo ko sila dito kasi pakakainin ko sana. Eh,
Anong pinapaupo? Eh nakikita kita na sa labas eh.
Simula pagdating pa lang niya, grabe niya na ako laitin. Tsaka, ito nga magbabalot eh. Nilalait din niya, sir.
Opo, sir. Tsaka gusto niyo po akong paalisin dito, sir, kasi wala daw po akong pambayad.
sir, di totoo yan.
Nakita mo na? Pati waiter ko, nilalait mo. So hindi mo alam ata eh. Restaurant ko to. Alam mo?
Sa, sa inyo to, sir? Itong five-star restaurant na to?
Oo. Alam mo, sayang eh. Yung bibilhin ko sana ng lupa, para yun sa ibang branch ko.
So, ibig niyo pong sabihin, sir, kayo po yung kliyente niya?
Ah, sir, magpapaliwanag ako. Hindi pwedeng hindi ma-close yung deal natin. Importante po kasi to, sir, sa akin eh. Sir, pa-promotion ko to.
Nga pala, sir. Gandang-ganda sa sarili niya. Kahit nga daw ibang artista eh, hindi kaya yung kagandahan niya.
Talagang sinabi niya yun? Hoy miss, kung sa tingin mo maganda ka, siguro nga kailangan mo patawas. Tingnan mo yung ilong mo, oh. Ang lapad. Abot hanggang pisngi.
Grabe ka naman, sir. Nakikipag... Deal lang naman ako sa ano. Ang dami niyo namang sinasabi sa akin.
Naku.
Saka, wait lang, sir, ha, nagtawas po ako.
Grabe ka naman, sir. <laughs> Kahit na professional kayo, sir, ganyan din pala kayo makapagsalita, sir, no?
Alam mo, binabawi ko lang kung anong sinasabi niya sa inyo.
Tsaka, pwede ba umalis ka na? Hindi ko na itutuloy yung deal.
Sir, baka naman pwede po. Kasi for promotion ko po to, sir. Importante, importante po sa akin to, sir.
Wala akong pakialam.
Please. Sir naman, nagmamakaawa ako.
Get out!
Sige po.
Sige na, maupo muna kayo. Ah, sir. Magre-ready lang po ako ng pagkain niyo, ah. Yung bestseller na po.
Salamat ha. Salamat ha.
Sige po.
Naku, sir, pasensya na po talaga sa nangyari, sir, ha. Nang dahil po tuloy sa akin, hindi tuloy na close yung deal ng babaeng yun.
Alam mo, pasensya ka na, pati ikaw nadamay. Kaya pala, bilang kapalit sa ginawa mo, gusto mo, mag-apply ka lang sa akin na bilang personal assistant.
Sir, talaga mag-apply po ako ng personal assistant sa inyo? Naku, sir. Maraming maraming salamat, sir. Kailangan na kailangan ko din po talaga ng trabaho, sir. Eh. Alam niyo po, sir, lagi na lang po ako nagbabalot kasi yung mga magulang ko po wala na. Kaya eto, sir, lagi na lang po ako naglalako dyan sa daan. Naku, sir, kung bibigyan niyo po ako ng trabaho, sir, isang malaking karangalan po ito para sa akin, sir. Naku, sir, hulog ka talaga ng langit sa akin.
Pero, minsan na bawasan mo yung paghihimas mo ah. Ayoko kasi yung ganun eh.
<laughs> Ay, sorry, sir. Pero, sir, seryoso ha.
Oh,
Maraming maraming salamat talaga sa binigay mo ng trabaho sa akin. Alam mo, hindi lang ako yung natulungan mo, sir. Pati yung pamilya ko. Kaya utang na loob ko to para sa inyo.
may balot eh.
<laughs> Pasensya ka na, sir.
O paano? Bukas na bukas, kailangan ko magsimula ka na.
Ay, opo, sir. Huwag ka mag-alala, sir, kasi ako yung magiging best assistant of all time.
Congrats.
Congratulations, sir. Hard na po kayo.
Ano?
<laughs>
Hard pala.
Maraming salamat, sir, ha?
Kwento natin to, sabay tayong tumawa sa kiss.